Nagsasalita ako ngayon hindi bilang politiko, kundi bilang isang Pilipino nagmamahal sa ating bansa. Pero sa bigat ng mga nangyayari ngayon, hindi ko na kayang manahimik. Akala ko noon, aasenso na talaga ang Pilipinas. Pero ito, binabagsak na naman tayo ng korupsyon. Ang taas na ang mga bilihin ngayon. Tuloy-tuloy pa ang pagbaha. At ang pinakamasama, bilyong-bilyong piso ngayon ang nawawala gawa ng korupsyon ang mga proyekto panggobyerno. Itong flood control scandal ay ang pinakamalaking katiwalian na nasaksiyan ko sa buong buhay ko. Walong presidente na ang aking nasaksiyan na namuno sa bansang ito. At ngayon lang ako nakakita ng pinakamalaking sabwatan at sistematikong pagnanakaw ng kaban ng bayan. Lalo pang lumala ang pagbaha mula noong umupo ang ating presidente na si Bongbong Marcos Jr. Bakit? Dahil wala siyang malinaw na pambansang plano laban sa baha. Walang koordinasyon sa local government o mga governors o mayors at wala man lang nag-counter-check kung natayo na ang mga ito o hindi at nabayaran na ito ang gobyerno bago pa lang maumpisahan. Kawawa ang ating mga magsasaka. Binabaha pa din at ang kanilang tanim dahil palpak ang flood control project sa bayan nila. Tuloy-tuloy pa rin ang malakas na pagdaloy ng baha na sumisira sa mga tahanan ng mga pamilyang Pilipino. Buong bansa natin ay nagdurusa, lalo na ang mga mahihirap. Ang administrasyon nito ay gumastos halos 500 bilyong piso para sa flood control lamang. Sabi nila may 9,800 flood control projects. Eh kung ganun, bakit palala ng palala ang baha? Tandaan natin, ang pera ang ating bayan ay hindi basta-bastang nailalabas. May proseso yan. At sa dulo ng proseso, isang tao lang ang may hawak ng desisyon, ang Presidente ng Republika ng Pilipinas. Bago pa man makarating sa Kongreso ang budget, ang Pangulo muna ang nag-aproba ang lahat. Sa kanya muna dumadaan ang National Expenditure Program or NEP, ang plano kung saan mapupunta ang bilyon-bilyon pera ng gobyerno.
Pagkatapos ng NEP, ang Department of Budget and Management or DBM at ang Department of Public Works and Highways or DPWH ang naglalabas at nagpapatupad ang mga proyekto ito. Itong mga departamentong ito ay reporting direkto sa opisina ng presidente. Hindi sila kumilos ang sarili lang. Sumusunod sila sa direksyon ng Pangulo. Kaya nung naglagay ang Kongreso at Senado ang 450 billion para sa public work at 29 billion lang ang binawas ni Marcos Jr. Ibig sabihin, inaprubahan pa rin niya ang 421 billion kasama ang sarili niyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. Lahat ng malalaking proyekto ng gobyerno, bawat flood control project, lahat yan dumaan sa opisina niya. Siya ang nag-aproba ang bawat pondo at siya ang pumipirma taon-taon sa General Appropriation Act or ang GAA na batas ang pondo ng bayan. Kaya alam niya lahat ito. Nagulat ako nung sinabi niya sa SONA, "Mahiya naman kayo." O, bakit kayo? Sinadya niyang nilaglag ang mga kasama niya, dapat siya ang mahiya. Inilaglag niya ang mga engineers at contractors para huwag nang umabot sa kanya. Sino ba ang may responsibilidad sa bansang ito? Hindi ba kayo, Mr. President? Ikaw ang may hawak ng kapangyarihan at ikaw ang pinakagtiwalaan ng sambayanang Pilipino. Pero ngayon, pinasok na ng korupsyon lahat, halos lahat ng ahensya ng gobyerno sa ilalim ng inyong pamumuno. At dahil sa pagkukulang mo, nilaglag mo lahat ang ginamit mong para mailigtas lang ang sarili mo. Ang tawag dyan ay isang mahinang leader. May tanong ako, bakit hindi imbestigahan ang ICI or ang Independent Commission for Infrastructure ang Ilocos Norte na probinsya mo? Alam niyo ba na karamihan ng mga flood control project doon ay napunta sa mga Discaya, halos 2.7 billion ang halaga. Ang balita ko ay may mga proyekto pang binabayaran muna bago pa matapos. Maliban pa sa mga uncompleted or mga ghost project. Hindi lang yon, mas marami pang flood control project na napunta sa paborito nilang kontraktor na si Mayor Alcid ng Laoag City.
Mahigit 4 na bilyon ang binuhos ng pondo sa kanya. Ang kandidato mismo ng Pangulo at paboritong kontraktor nila mula nung konsehal pa lang si Mayor. Bakit hindi ito iniimbestigahan? Kung nagagawa niya yan sa sarili niyang probinsya, paano pa kaya sa buong bansa? Kaya hinahamon kita, Mr. President, kung talagang tapat ka, unahin mong patunayan sa sarili mo ang probinsya mo. Ipakita mo muna ang iyong kredibilidad bago mo ipasa ang sisi sa iba. Inaanyayahan ko ang mga kabataan, ang mga religious group na pumunta sa Ilocos Norte at samahan ng ICI sa pag-imbestiga sa mga flood control project doon. Magsama kayo ng media para hindi maitago ang mga pag-imbestiga ng ICI. Tignan niyo po kung paano nila ako patatahimikin. Ibabaliktad nila ang kwento. Gamit nito walang basehan na plunder case laban sa akin. Pilit nila akong sinisiraan dahil pinili kong magsabi ng totoo. Ang totoo tungkol sa korupsyon na nangyari mismo sa pinakamataas na pwesto ng gobyerno. Ang paggawa lang nila ay gumawa ng plunder case sa akin para patahimikin ako. Ang nagsampa ng kasong plunder laban sa akin, si Atty. Tilly Cordero, isang abogadong suspendido ng Korte Suprema ng 6 na buwan dahil sa paglabag sa Code of Professional Responsibility ang mga abogado. Pumunta po siya sa mismo sa aking bahay upang humingi ng pera at binebentahan niya ako ng, ang sabi niya, hotel and resort, 20 million lang, Mayor. Mura yon. Hotel resort. Eh kako sa loob-loob ko, mura nga. So, pumayag ako, pumunta kami. Nung nandun po kami, nakita ko po na maliit na bahay, dalawang kwarto na maliliit. Pagbukas mo, makita mo na ng kama. At napakaliit na bahay, napalaki lang dahil ito sa picture, makita nyo, ang likod ng bahay niya, nag-encroach pa sa river canal para lumaki lang yung bahay na binibenta sa akin. Ang liit, 20 million daw. Di ba panluloko yan? Ganong klase itong babae ito. Pero ngayon, mukhang may nagpupundo na sa kanya na flood control para lang sirain ako.
Pinsan siya ng mayor na tinalo ko sa bayan ko sa Narvacan, si former Mayor Edgar Zaragoza, na siya ang pinakakorap na mayor ng Ilocos Sur. Sa pamumuno ng pamilya nila ng 33 years, halos walang nangyari, walang bagong building, bagong palengke, or bagong municipal hall. Mga ghost project lang. Ang pinakamasamang ginawa niya ang mga mag-imbento ng mga ghost farmers. Ang populasyon po ang bayan ng Narvacan ay 44,000 lang. Ngunit sa isang maliit na barangay, nagrehistro po siya ng halos 65,000 ghost farmers, kung saan 80 farmers lang ang nakarehistro. Yan ang kaso ang dapat atupagin ang ombudsman. 10 years ago ko pa yan isinampa at marami pa, pero hindi pa rin iniimbestigahan. Bakit itong fabricated case laban sa akin ay tinanggap agad? Ganyan sila. Patahimikin ang mga nagsasabi ng totoo at protektahan ang mga magnanakaw. Kung may mangyari sa akin, ikulong man nila ako or patayin, alam nyo na, gusto nila akong patahimikin. Pero okay lang sa akin dahil nakapaglingkod na ako sa ating bansa at nasabi ko na ang mga katiwalian ang administrasyong ito. Ulitin ko po, payag akong magpakulong kung totoo ang kasalanan ko, na may kasalanan ako. Ako po ay isang tao na may isang salita. Sana po magising na tayo. Ilang beses ba natin pagbibigyan ang isang pamilya na magnanakaw sa kaban ng bayan natin? Never again. Tigilan na natin itong panluloko nila. Ito ang pagkakataon natin dahil alam na natin sino ang totoong mastermind. Matuto na tayo. Piliin natin ang katotohanan kahit mahirap. Pilitin natin yung tama. Huwag tayong matakot dahil laban natin ito sa mga korap na opisyal ng ating bansa. Mga kababayan, hindi tayo bobo. Hindi tayo pipi. Panahon na para sabihin, tama na, sobra na. Kaya ngayon, hinihiling ko sa inyo lahat, sama-sama tayo laban na ito para sa ating bansa.
Huwag natin hayaan ang ICI na binuo ang Pangulo mismo ang magdikta ng limitasyon ng investigasyon nito. Dapat payagan natin ibang grupo na malayang makapagtanong tulad ano ang mga nangyayari sa Ilocos Norte. Huwag natin hayaang protektahan nila ang kanilang mga kaibigan, kamag-anak at higit sa lahat, ang Pangulo mismo. Lumalabas na po ang katotohanan. Huwag natin hayaan ang mga nakaupo ang mag-ayos ang problema dahil sila mismo ang may gawa nito. Hindi po darating ang pagbabago kung aantayin lang natin. Kailangan natin itong ipilit, itulak at ipaglaban. Una, sa ating magsasaka at manggagawa, ang pawis niyo ay bubuhay sa bayan natin. Kaya maningil kayo ng hustisya. Sawa na tayo sa pangakong paulit-ulit. Bilyon-bilyon na ang nagastos pero hanggang ngayon, kayo pa rin ang nalulunod sa bukid, sa baha at sa kahirapan. Ikalawa, sa kabataan, magkaisa kayo. Mapayapa ngunit makapangyarihan pagkikilos na sabay-sabay. Ang kinabukasan nyo ay ninanakaw nila. Kaya ipaglaban nyo. Kapag nagkaisa ang mga kabataan, kayo ang magiging pinakamalakas, pinakapangyarihan na hindi makapigil ang katotohanan. Pangatlo, ang mga politiko, kalimutan na natin ang kulay, kalimutan natin ang mga partido at ambisyon. Hindi na ito tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa dangal ng ating bansa. Kung kayo maglingkod sa ating bansa, magsalita na kayo ngayon at magsama-sama tayong lahat. Tandaan ninyo, maalala ng bansa ang mga tumindig para sa katotohanan. Ang mga duwag at hindi nagsalita at ang mga sumusuporta sa mga korap ay makakalimutan ang sambayanang Pilipino. Pangapat, sa ating pulis at sundalo, nanumpa kayo na ipagtanggol ang republika, hindi ang mga korap na politiko. Kapag ang mga tao ay nagprotesta ng mapayapa, ang tungkulin nyo ay protektahan sila, hindi pigilin. Ayon mismo sa ating Saligang Batas, Section 3, Article 2, civilian authority is at all times supreme over the military. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state.
Malinaw, hindi kayo protektor ng Pangulo at kanyang korap na gobyerno. Kayo ang protektor ng taong bayan at ang ating bansa. At panghuli, sa sambayanang Pilipino, magising na po tayo. Huwag na nating hayaang ilibing muli ang katotohanan.